Detention facility ang Philippine National Police Office dito sa loob ng Senado mismo. Banda ron, katabi ng basketball court. At least P N P mismo ang bantay doon at um, K nine unit lamang nila ang nag-i-standby doon sa ngayon. Uh, in-inspection ko na kanina at kung sakasakali para matiyak ang seguridad ni Mayor Guo ay uh, doon namin siya idedetina kasama yung kanyang mga kamag-anak hanggat hindi nag-i-schedule ng hearing ang komite. It's a detention facility lang. It's a room, air-conditioned, with its own restroom, with, with bunk beds. Inayos ko lang kanina. Um, uh, at uh, gaya ng sabi ko, katabi mismo ng P N P. Ayon sa rules at guidelines ngayon, yung inabutan ko na ng O S A A ay hindi daw po pwede. Pero kung kailangan gumamit, gagamit sila ng telepono ng O S A A. Pero pinapareview ko ngayon yung rules. Um, dahil matagal na pala yun. At um, sa totoo lang, hindi ko nakikita yung rason kung bakit kailangan pagbawal yon. Pero hayaan natin wag ako mag-review, pa-review natin sa mga nakakaalam at pinapagawan ko sila ng rekomendasyon sa loob ng dalawang linggo ito kung paano ma-update yon.
Sir, sir.
Um, wala ako nakikitang dahilan kung bakit hindi. Hindi naman mga drug lord to na pwede nilang pagpatuloy yung kanilang operasyon sa loob ng detention. Pangalawa, wala naman ako nakikitang delikadong uh, kaganapan na mag-detect sila na mapuga sila mula sa, deten- sa detention facility. So, pinapa-review ko. Tingnan natin. Sinabi ko na sa staff ni Senator Risa kanina na kung makukompleto um, this week, baka gusto niya i-considera mag-schedule na mas maagang hearing. Kaya naman niya kasi nilagay yung hearing ng ganong petsa para mabigyan ng sapat na panahon ng uh, Office of the Sergeant at Arms na maipatupad yung arrest warrant sa tulong ng law enforcement agencies ng ating pamahalaan.